Good morning, everyone! This is again Professor Vincent Torre Bongolan. Alam nyo ba, mga kaibigan, na ang revelasyon ni Senator Imee Marcos sa harapan ng maraming tao, sa harapan po ng grupo ng Iglesia ni Cristo na sumisigaw for accountability, transparency, and justice ay hindi po pagtatraidor sa kanyang kapatid, no? Ang sinabi po niyang gumagamit ng droga at kilalang kilala niya ang kanyang kapatid, no? Kasama na po dito ang paghimok na bumaba na ito, umuwi na ito, no? Ay hindi po isang pagbaligtad at pagbagsak o pagpapabagsak sa kanyang kapatid. Binabasa ko po ang pinaka-mensahe nito, mga kaibigan. Ito po ay isang uri ng estratehiya upang iligtas ang kanyang kapatid sa mga kaso na maaari nitong kahinatnan. Matapos man o hindi ang kanyang termino bilang Pangulo, obviously, the President will be facing so many crimes, so many cases. No, siyempre kasama na po dyan yung pagpapakulong at pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yes, tama po mga kaibigan. Inililigtas lamang ni Senator Imee Marcos ang kanyang kapatid. Bakit matindi ang kanyang revelasyon? Kung inililigtas lamang niya ang kanyang kapatid, bakit sinabi po ni Imee Marcos na gumagamit ng droga ang kanyang kapatid? Bakit niya sinabi na lulong na ang pamilya nito sa droga? Bakit niya sinabi na gumagamit na rin ng droga ang anak nito na si Congressman Sandro Marcos? Bakit niya sinabi na iniimpluwensyahan na at pinagagamit ng pamilyang Marcos ang kani-kanilang mga kamag-anak na gumamit ng droga? Diba? Mabigat itong mga salitang ito kung tutuusin. Mabigat. Sapat na sapat na upang itakwil, patayin, barilin nila sa harapan po ng maraming tao si Senator Imee Marcos. Diba? Matindi itong revelasyon ni Senator Imee Marcos. So, eto po ang nakikita ko dito. Kahit na ganito kabigat yung kanyang revelasyon, ito po yung isang katotohanan na walang basihan. Isang katotohanan na walang ebidensya. Bakit? Hindi naman niya pinilit yung kanyang kapatid na sumailalim sa isang masusi, malalim, siyentipikong laboratory upang alamin kung ang katawang lupa ng pamilyang Marcos ay sinira na ng droga. 'Di ba? Hindi naman niya hinikayat na mag-undergo ng hair follicle test ang kanyang kapatid at ang pamilya nito. Wala. No? So ibig sabihin, pwedeng pabulaanan ni Pangulong Marcos Jr. yung ibinibintang sa kanya. Dahil ang anumang bagay na walang ebidensya ay mananatiling hearsay, mananatiling walang basihan, paratang lamang. No? Kaya kahit na ibulgar yan ni Senator Imee Marcos, eh hindi naman madidiin si Marcos Jr. Ang mangyayari lamang nito ay bababa sa pwesto si Pangulong Marcos. Bakit? Dahil galit ang mga tao. No? Galit ang mga tao. Pabababain nila, pipilitin nilang bumaba sa pwesto si Marcos Jr. At palalabasin po ni Imee Marcos na incapacitation o incapacity, hindi na fit ang Pangulo, kaya siya bumaba sa pwesto. So, palalabasin nila na napalitan ang Pangulo by succession, hindi dahil siya ay inimpeach o pinababa ng milyong-milyong mga Pilipino. Siya ay bumaba sa pwesto dahil sa kanyang pagiging inability due to drugs. 'Di ba? Kumbaga bangag na yung kanyang kapatid. Pansin ninyo yung mga pahayag ni Senator Imee Marcos. Dahil daw sa pagkalulong sa droga ng kanyang kapatid, eh naiimpluwensyahan na siya, nagagamit na siya ng mga tao, no? Nagiging sunod-sunuran na lamang siya kay Tambaloslos. So ibig sabihin, itong mga krimen na ginawa nila ay inililipat nila sa ibang tao. Who will now be accountable for the arrest of Duterte? Who will now become accountable sa plunder 'Di ba? So sino po ang magiging accountable nito? Siyempre, si ano na, Martin Romualdez na. Yan po yung end goal. Yan po yung end goal kapag hindi po nila na, kumbaga pag hindi nila napigilan yung pag-akyat ng CC, no? Kasi 'di ba ang goal, ang dapat lang managot ay si Congressman, si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. 'Di ba? Hanggang kay Zaldy Co lamang. Okay? Hanggang kay Zaldy Co lamang dapat. Pero ang nangyari, umabot ito kay Martin Romualdez. Dahil sa revelasyon po ni Orly Guteza, dahil po sa revelasyon po ng mga Discaya, ay nabanggit itong si Martin Romualdez. So dahil nga hindi na nila kayang pigilan pa ang paglabas ng katotohanan, eh eto na po yung solusyon. Kailangan ng maputol yung koneksyon ni Martin Romualdez kay BBM. Kasi nga, nagsalita na po si Zaldy Co. Di ba? <laughs> Nagsalita na po si Zaldy Co at sinabi na niya na yung pera ay napupunta kay Marcos Jr., kay President at kay Martin Romualdez. O, di ba? Silang dalawa po, silang magpinsan yung meron talagang pagnanakaw na ginagawa sa kaban ng bayan. So dahil nga na-involve na itong si Marcos Jr. dahil kay Zaldy Co, eh dapat maputol na rin po yung koneksyon ni Pangulong Marcos at ni Martin Romualdez. At mangyayari yan dahil nga palalabasin nila na drug addict si Marcos. Addict na addict na si Marcos. Wala nang maayos na pag-iisip. Wala na sa katinuan. Addict nga. Dahil addict nga si Marcos, hindi na niya kayang pamunuan ang ating bansa. Dahil hindi na niya kayang pamunuan ang ating bansa, nagagamit na siya ng kanyang pinsan. Sinamantala siya ng kanyang pinsan. No, sinamantala siya ni Tambaloslos. Kaya itong mga pagnanakaw na ito, ang gagawin nila, si Tambaloslos talaga ang talagang nagpaikot sa ating bansa. Pinaikot niya pati ang Pangulo dahil sinamantala niya na drug addict na ito. Lulong na lulong na. Kaya nga 'di ba sabi ni Manang Imee, umuwi na tayo. Mas mahalaga ang kalusugan. Ingatan mo ang iyong kalusugan. Hindi ko kayang makita na, <laughs> alam niyo yun, na magkasakit ka.
'Di ba? Makikita niya, kaya niya pang tignan na ikaw ay bumaba sa pwesto pero ang magkasakit hindi. 'Di ba? Yun yung dahilan niya. Yun yung iha-highlights nila dito. Iha-highlights nila talaga na drug addict. Okay, so paano po ang mangyayari dito? Magkakaisa ang lahat ng mga cabinet officials. No, ang mga cabinet officials po ng Pangulo, no, ng executive ay magkakaisa at hihilingin nila ngayon sa House of Representatives, sa Kamara, ayan, na incapacity na po, incapacitated na itong si Marcos Jr., inability to serve the people, inability to become the president, and therefore the vice president will take over the position. Nakukuha nyo guys yung logic? Nakukuha nyo guys yung logic? So, yun po ang nakikita ko dito. Yun po yung basa ko sa nagiging, kumbaga sa naging pahayag ni Imee Marcos. Ililigtas po niya, inililigtas po niya si Pangulong Marcos Jr. upang nang sa gayon, kapag bumaba ito sa pwesto, eh hindi naman kahiya-hiya. Bumaba sa pwesto dahil pina-impeach, dahil sa pandarambong, lantarang pagnanakaw, pangit tignan. No, natanggal na nga po sila sa Guinness Book World of Record eh, bilang the greatest, ano nga ba yun? The greatest history of graft and corruption in the government. O, diba? The greatest corruption in the government. Yan po yung nasa Guinness World of Record. Oh. Natanggal na yun, eh, tas ibabalik mo rin. Ibabalik uli. Ang laki-laki na po ng perang nawala sa Pilipinas. Baka hindi nyo nalalaman. No? Baka hindi nyo po alam. Ang dami pong kaso, no, na maaaring ibato kay Pangulong Marcos Jr. Andyan po yung mga bilyon-bilyong pera na inilipat, no, from the budget, no, of the agencies, papunta po doon sa National Treasury. So malaki, madami po 'yon, malaki po 'yon, trillion po ang pinag-uusapan dito guys. No, trillion po yung pinag-uusapan dito. So halimbawa na lamang, yung 241 billion na insertion sa 2025 General Appropriations Act, yung 500 billion na inilaan sa flood control projects, yung 250 billion na inilaan po sa Maharlika Funds, at yung pinagbentahan po ng mga gold reserve, no, yung 129 billion, nasaan na yun? Yung 117 million na tinapya sa Philippine Deposit Insurance Corporation or PDIC, yung 89 billion na inilipat from PhilHealth to National Treasury, at yung mga billion-billion po, no, 62 billion na inilipat mula sa GSIS, 62 billion sa SSS, 62 billion sa Land Bank, 62 billion sa Development Bank of the Philippines, sa Pag-asa, sa PhilBoc, sa Pag-ibig Fund. Inilipat nila yung billion-billion na yan sa National Treasury, no? Tinapyasan po nila ang mandated po, no, batas, no? Yung 4Ps, 59 million yung tinapyas sa 4Ps. Tinapyasan din po yung ano nga ba yun? Malasakit Center. So tinapyasan po nila lahat ng yon at inilipat yung mga pondo sa National Treasury. Tapos yung pondo po sa edukasyon, pondo po sa pangkalusugan, yun po ang tinanggalan ng pondo, samantalang ayon sa konstitusyon, yun daw ay may dapat, no, pinakamalaking pondo, yung edukasyon at yung pangkalusugan. Ito ay taliwas sa nakasaad sa konstitusyon. So ang dami pong maaaring ikaso. Plunder po ito, plunder. At yung naging resulta po, outcome po ng malawakang pagbaha sa Pilipinas na po, buong bansa. Ang malawakang pagbaha na kung saan ay ikinasira ng mga bahay, ikinasira ng mga tirahan at ikinamatay ng maraming Pilipino dahil sa malawak na pagbaha. Ito po ay maituturing na crimes against humanity, no? Crimes against humanity po ito na kung saan ay magiging eligible, no? Magiging eligible po itong si Marcos Jr. na ipadala sa ICC.